Ayan guys, gawa na po tayo ng pancake.
Hello guys! Today's video, ako po ay magluluto ng merienda ng aking alaga na pancake.
So nilagyan na po natin ng mantika.
So pinahiran ko na po ng mantika ang kawali na aking pagpiprituhan.
Ilagay na po natin at lalagyan na po natin ng pancake po na ating kinanaw.
At syempre, yan, lalagyan ko na po bawat gilid po ng bilog na pang pancake po na aking kinanaw na harina.
So ayan. Simpleng pancake lang po yan guys. No?
So meron na po yang itlog, asukal, gatas, and then pampaalsa na yeast at saka baking powder.
Ayan.
So ayan, iniisa-isa ko na po nalagyan ng pancake na harina na aking lulutuin.
Nag-aabang na po yung aking mga alaga.
So apat lang po dyan ang aking mailalagay kasi hindi naman po pwede yung marami.
Paborito na po nila to, kanilang merienda.
At syempre nakikita nyo naman po guys, hindi po maganda ang pagkakabilog ng aking pagkakalagay kasi madalian po yan.
Oh. Timplado na po yan.
Madali ang pagluluto lang po yan at minamadali na po ako ng aking mga alaga dahil gustong-gusto na po nilang magmerienda.
Simple lang po yan, kuskus pancake lang po ang ating gagawin kasi merienda lang po ang aking mga alaga po dito.
Kaya ayan guys, nakapaglagay na po ako ng apat at nalagyan ko po yan ng takip.
At meron na rin po akong <laughs> ay dumikit pa.
At ayan guys, nakita nyo po, may dumikit pa na ano, na panglagay sa Indomie or noodles sa takip.
At meron na po akong nagawa po na una. At yan po, ito po ang gusto po ng mga bata, yung medyo sunog po.
So kaya inalis ko po.
Yan po ang gusto po ng aking mga bata.
So ayan po guys, nakapagluto na po ako ng una na medyo akala niyo po ay sunog pero hindi po yan sunog dahil manipis po kasi yung ating pinagpiprituhan at syempre may asukal po yan at saka gatas.
So ayan, hintayin ko lang po ng bagong nilagay po natin, na pinaprito natin. Ayan guys, tingnan po natin ang ating ginagawa na pancake.
So magbabrown po talaga siya.
At yan po na po yung pinaka ilalim po niya.
At syempre gustong-gusto po ng aking tatay yung ganyan na may pagka-brown, parang tostado po ba kung tawagin.
So baliktad po natin. Ayan. Ayan po.
Kaya yan na po guys, luto na po yung likod, yung kabilang
O, diba? At nakaabang na po ang aking mga alaga.
parte ng pancake na ating ginawa. Napakasarap po niyan kahit na ganyan na may pagka-brown.
Nakapansin na rin po.
Gustong-gusto po yan ng aking tatay na ganyan po ang pagkakaluto.
At eto na po guys. Luto na po ang ating simpleng pancake.
So yan guys.
Ilalagay na po natin sa lalagyanan.
At tinanggal ko na naman yung takip at ayan na po, luto na po at inalagay ko na po sa lalagyan po ang aking nilutong pancake.
Ayan. O, diba?
So ready na ready na po ang aking mga alaga at okay na okay nang kainin po nila yan.
At mag-uwi na po yan mamaya.
Kaya yan, thank you guys for watching.
Ang aking mga alaga, pag-aabang na po yan.
At nakaluto na naman po tayo ng simpleng pancake na pangmerienda.
Thank you guys for watching.